Kalayaan at katotohanan sa Sunshine, Sonshine Radio.
Pamantang oras sa buong Pilipinas, 2 minuto makalipas ang alas 11 ng gabi.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa ACQ Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong News Blaster. Headlines. Headlines. Headlines News Blast.
Sa ulo ng ating mga nagbabagang balita, DFA nagpaalala sa pagsisimula ng enrollment para sa online voting ngayong Marso 20.
Headline.
MSRP sa farm gate price mahirap maipatupad ayon sa DA.
Headline.
Tigil pasada, muling ikakasa ng Manibela simula Marso 24 dahil umano sa pagsisinungaling ng LTFRB chief kaugnay ng modernization program.
Headline.
Listahan ng mga pangalang papalit sa MRT-3 General Manager na isumite na sa Malakanyang.
Headline.
SolGen Guevarra naging totoo at nanindigang walang hurisdiksyon ng ICC sa bansa ayon sa dating palace official.
Headline.
Sa ating balitang sports, NU Bulldogs baseball team nananatiling walang talo matapos payukiin ang UST sa thriller match.
Headline.
At sa ating balitang showbiz, Gal Gadot may sarili ng star sa Hollywood Walk of Fame.
Headlines. Headlines. Headlines News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast.
Magandang gabi, mga kapartners, narito na mga balitang dapat niyong malaman ngayong gabi ng Miyerkules, March 19, 2025. Ako ang inyong magiging tagapagbalita. Ako si Vergil Parma.
Sonshine News Blast.
Sa unang pasada ng ating mga balita, minimum SRP sa farm gate price mahirap maipatupad ayon sa DA. Alamin kung bakit sa balita ni Sheena Torno.
Marso 10 na maging epektibo ang ipinatupad na Maximum Suggested Retail Price o MSRP sa lokal na karneng baboy sa Metro Manila. Dahilan kung bakit naglalaro sa 350 pesos hanggang 360 pesos kada kilo ang presyuhan ng pork kasim at pige, habang 380 pesos naman sa liempo. Yun nga lang, bigo ang ibang retailers na sumunod sa itinakdang MSRP dahil sa mahal umano ang puhunan. Para naman sa Pork Producers Federation of the Philippines, maganda naman daw ang MSRP na ginawa ng Agriculture Department. Yun nga lang, hindi raw dapat ang lokal na industriya ang inuna ng ahensya.
Bakit hindi unahin natin na magkaroon ng maximum suggested retail price ang mga imported na karneng baboy? Yan ang dapat nating unahin. Sapagkat kung titingnan mo ang landed cost ng karneng baboy na imported sa custom, ang liempo ang isang kilo, $1.10. Pag ikinumbert mo yan at 59 pesos, 65 pesos lang per kilo. Kahit dublehin mo yung kanilang puhunan, 130, sobra-sobra na yan.
Kung mababa lamang ang landed cost sa imported na karneng baboy, ay pupwedeng gawing 200 pesos ang MSRP nito. Kapag nangyari daw yan, ay maaring mahatak o bumaba ang presyuhan ng lokal na karne sa mga palengke.
Sa baba niyan, sigurado, bibili ng mga marami ay yung imported. Mahahatak ng pababa yung presyo ng mga lokal na baboy. Hindi na kailangan kung tutuusin na maglagay ng maximum suggested retail price sa lokal na baboy kung iyan ay magagawa natin.
Sa kasalukuyan, ang farm gate price naman sa karneng baboy umaabot na lamang sa 230 pesos kumpara sa 240 hanggang 250 pesos kada kilo noong mga nakaraang buwan. Dagdag pa ng grupo, kung may maximum SRP sa farm gate, ay dapat din daw na may minimum SRP na 200 pesos kada kilo upang matiyak na magkakaroon ng patas na presyo para sa mga nasa industriya.
Pag bumaba na sa 200 pesos, dapat pigilan ang importation at itaas yung taripa. Dahil kung pipigilan mo ang pagkita, tapos pababayaan mo naman kaming malugi dahil sa sobra importasyon, smuggling, hindi naman fair sa ating mga magbababoy.
Sa panig naman ng Agriculture Department, mahirap umano ang paglalagay ng minimum SRP sa farm gate ng karneng baboy. Paliwanag ni DA spokesperson at Assistant Secretary Arnel de Mesa, hindi raw kasi pareho ang cost of production o gasto sa puhunan ng mga magbababoy.
So it's very, very complicated kung ang babasihan mo yung farm gate. Kaya nagkakasundo sila pag minsan ito yung Maximum kasi yun yung pwedeng paglaruan, but setting the minimum for farm gates really, really complicated.
Malabo rin daw ang suhestyon ng grupo na maglagay ng MSRP sa imported na karneng baboy dahil mas mababa pa ang presyo nito ngayon kaysa sa ipinatupad na MSRP sa lokal na karneng baboy. Sa monitoring nga ng ahensya, umaabot lang sa 220 hanggang 280 pesos kada kilo ang imported pork kasim, habang 290 naman hanggang 360 sa liempo.
Yung preference ng ating mga kababayan, hindi ganon karami yung nag-a-avail ng imported. Normally sa mga ano siya, kung hindi sa mga anong tawag dito?
Commercial.
Commercial o ginagamit. Pero yung ordinary household, they prefer yung ano pa rin, katay.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Tuloy tayo sa ating mga balita. Magsisimula na ho bukas, Marso 20, ang pre-voting enrollment para sa mga Pilipinong botante sa ibang bansa na magtatanggal o magtatagal hanggang sa Mayo 7 o 27. Mayo 7 ngayong taon. Ayon sa Department of Foreign Affairs o DFA, mahalaga ang pagkumpleto ng pre-voting enrollment para maberipika ang identities ng mga botante at mapadali ang pag-access sa online voting system. Pinapayuhan ang lahat ng rehistradong overseas voters na makiisa sa proseso upang matiyak ang kanilang pakikilahok sa darating na halalan. Makikita ang pre-voting enrollment link at QR code sa opisyal na social media accounts ng Embahada at Konsulada ng Pilipinas sa iba't ibang bansa. Ang mismong online voting ay magsisimula sa Abril 13 hanggang sa mismong araw ng halalan sa Mayo 12 ngayong taon.
Sonshine News Blast.
Tigil pasada naman, muling ikakasa ng Manibela simula sa Marso 24 dahil umano sa pagsisinungaling ng LTFRB chief kaugnay ng modernization program. Si Shira Torno sa detalye ng balita.
Hindi raw palalampasin ng transport group na Manibela ang panlilinlang na ginawa ni LTFRB Chairman Teofilo Guadiz III sa mga nasa sektor ng transportasyon. Ito'y matapos umanong hayagang sinabi ni Transportation Secretary Vince Dizon ang totoong datos o bilang ng mga nakapag-consolidate na Public Utility Vehicle o PUV sa Public Transport Modernization Program ng gobyerno. Batay sa datos na sinabi raw ng kalihim, nasa 43% lang daw ang nakapag-consolidate sa bansa. Malayong malayo raw ito sa pinalalandakang higit 80% ng LTFRB chief.
Nationwide po yun na sinasabi nila na ni Secretary Vince Dizon ayon sa panayam sa kanya kahapon. At umamin daw ang LTFRB na out of 86% na sinasabi nila parati sa media, sa mga hearings, at sinabi nila sa presidente, 43% lamang po pala dito ang consolidated. Hindi pa lahat ito jeepney, halo-halo pa po ito, buses at saka UV Express. So, Kasinungalingan po, sinungaling ang LTFRB.
Giit ni Valbuena, ang dami raw ng mga jeepney driver at operator ang nawala ng hanap buhay matapos bigong makapag-renew ng prangkisa dahil sa hindi pumasok sa kooperatiba para sa modernization program. Ang panloloko daw na ito ni Guadiz ay dapat lamang aksyonan ng DOTR chief.
Ibig sabihin, kung jeepney lang ito, baka 25% lang o 30% lang doon sa 43%. Hindi po ba? So, ano po ito? Disloyalty po ito sa taong bayan. At dapat po talagang makasuhan po sila at masibak din sila sa pwesto.
Aminado naman ang Manibela na marami sa kanilang miyembro ang patago na lamang bumabiyahe dahil sa walang prangkisa. Marami daw mga tsoper ang nahuhuli at pinagbabayad ng 12,000 pesos hanggang 50,000 pesos na multa. Kung tutuusin daw, hindi kayang bayaran sa inuuwing kita kada araw. Ang malala nga raw ay pinaniwalaan ang datos na inilabas ng LTFRB sa publiko.
Dahil nga po sa kasinungalingan nila na ito, na pinaniwalaan naman po ng ating Pangulo.
Samantala, kinuhanan naman ng SMNI News ng panig si LTFRB Chairman Teofilo Guadiz III, gayon din ang Transportation Department kaugnay nito. Ngunit wala pang tugon ang mga ito sa ngayon. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sina Torno, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Sa ibang balita naman, naisumite na sa Malakanyang ang listahan ng mga pangalang posibleng papalit kay Metro Rail Transit 3 or MRT-3 General Manager Orca o Oscar Bongon. Ito ang sinabi ni Presidential Communications Officer PCO Undersecretary at Palace Press Officer Claire Castro. Aniya, nasa Presidential Management Staff na ang mga listahan at hinihintay na lamang kung sino ang mapipili na maging susunod na General Manager ng MRT-3. Samantala, walang personal na impormasyon ng PCO official kung ilan ang pangalan na nasa shortlist. Matatandang sinibak ni Transportation Secretary Vince Dizon si Bongon dahil sa nangyaring aberya sa escalator sa Taft Avenue Station noong March 8. Nagresulta pa ang aberya ng pagkakasugat ng 10 pasahero.
Sonshine News Blast.
Samantala, binuo ng Department of Public Works and Highways or DPWH ang isang special committee para magsagawa ng investigasyon sa bumagsak na Cabagan Santa Maria Bridge sa Isabela noong nakaraang buwan. Si DPWH USEC for Legal Services and Charlene Lapuz naman ang itinalagang pinuno ng nasabing komite. Sa April 25 naman ang deadline ng komite para isumite nila ang resulta ng kanilang investigasyon. Matatandaan ang Cabagan Santa Maria Bridge sa Isabela ay nagkakahalaga ng mahigit 1.2 bilyong piso o 1.225 billion pesos yan ay kakabukas pa lamang sa publiko noong nakaraang buwan. Ngunit bumagsak na ito noong February 27 matapos magtangkang dumaan ang isang overloaded na dump truck.
Sonshine News Blast.
Hinatulan naman ng mahigit na 300 kataong pagkakakulong, 300 taong pagkakakulong ang ilang dating opisyal ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Ang mga kaso ng graft at estafa laban sa mga dating DPWH officials ay nag-ugat sa pekeng pagpaparepair ng service vehicles ng ahensya noong taong 2000 hanggang 2001. Sa 122 pahinang desisyon na nilabas ng Sandiganbayan 7th Division itong March 14 ngayong taon, ang mga dating opisyal na hinatulan ay sina DPWH Assistant Director Florendo Arias, DPWH Supply Officer Napoleon Anas at DPWH Accountant Rogelio Beray. Kasama rin sa mga nahatulan sina dating Fiscal Controller Ricardo Juan at Supply Officer Merope Frendo, maging ang private respondents na kinilalang sina Janet Bugayong at Victoria Maniego Go. Taong 2013 nang isinampa ng Office of the Ombudsman ang mga kasong kaugnay sa ghost repairs at mga pekeng pagbili ng mga pyesa ng sasakyan. Sa investigasyon ng Ombudsman, nasa 4,406 na tseke, 4,406 na mga tseke ang nagkakahalaga ng 82,322,000 pesos ang inilabas na pondo bilang bayad dito.
Sonshine News Blast.
Dating Palace official SolGen Guevarra naging totoo at nanindigang walang hurisdiksyon ng ICC sa bansa. Si Creslin Catarong sa detalye ng balita.
Tungkulin ng Solicitor General ang ipatupad ang tinatawag na rule of law. Ito ang binigyang diin ng dating Chief Presidential Legal Counsel na si Attorney Salvador Panelo. Aniya, ang SolGen ay hindi nag-aabogado sa gobyerno lamang, kundi nag-aabogado rin ito sa taong bayan na lumikha ng gobyerno. Isinalaysay din ni Panelo na mayroong pagkakataon na ang SolGen ay hindi pinagtatanggol ang posisyon ng gobyerno kapag mali. Bilang isang halimbawa, binanggit ni Panelo yung panahon ng yumaong dating Solicitor General na si Frank Chavez.
Noong panahon ni Solicitor General ang nasirang Frank Chavez, he refused to represent the government sapagkat alam niya na mali at pinayagan siya ng Korte Suprema na mali. Marami rin din ng pagkakataon sa mga kaso kriminal. Pag nakikita po ng SolGen na tama ang posisyon ng akusado at merong injustice, marami na pong beses na mismong Solicitor General ang nagpapadismiss ng kaso, pumapanig sa akusado.
Kaugnay dito, pinuri niya ang naging hakbang ni Solicitor General Menardo Guevarra sa gitna ng naging paninindigan nito ngayon na walang hurisdiksyon ng International Criminal Court o ICC sa Pilipinas. Ani Panelo, bilang public servant, naging totoo si Guevarra at nagkaroon ng integridad.
Lahat ng mga abogado dyan sa SolGen, kasama niya yan. Mabuti naman sapagkat yan ang magiging saving grace ng Marcos administration. Merong isang cabinet member na nanindigan. Yan, kaya gayahin. Hindi kagaya ng tagapagsalita. Yun ang mali. Kasi alam niya ng mali, ipinagtatanggol niya pa.
Una na ring nanindigan si Guevarra na ang Office of the Solicitor General o OSG ay hindi lamang abogado ng gobyerno kundi tagapagtanggol din ng mga Pilipino. Samantala, sa isang pulong balitaan nitong Miyerkules, sinabi ni Palace Press Officer at Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro na hindi pa nakapag-usap sina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at SolGen Guevarra mula noong maihain ang manifestation and motion sa Korte Suprema.
Sa personal kong po pagkakaalam, hindi pa po. Siguro po mamaya pag nagkaroon po ako ng pagkakataon na makausap ang Pangulo, itatanong ko po kung sila po ay nagkaroon na ng pag-uusap after na naglabas po ng manifestation ang SolGen.
Sa usapin naman kung may plano ang administrasyon na umanib muli ang Pilipinas sa ICC, ang sagot ng Malacanang,
Pag-rejoin sa ICC, wala pa po ngayon. Hindi pa po namin napag-uusapan kung kailangan po mag-rejoin ang Pilipinas sa ICC. Same pa rin po, wala pa rin pong jurisdiction sa ngayon ang ICC sa Pilipinas.
Magugunitang tumanggi ang OSG na katawanin sa Korte Suprema ang mga opisyal ng gobyerno na kasama sa habeas corpus petition ng mga anak ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa isang mosyon noong Marso 17, iginiit ng OSG na hindi nito magagampanan ang depensa sa gobyerno dahil naniniwala itong walang hurisdiksyon ang ICC sa Pilipinas. Una rito, naghain ng magkahiwalay na petisyon sina Veronica Kitty Duterte at Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte para mapabalik sa bansa ang kanilang ama. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cresilyn Catarong, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Balik tayo sa ating mga detalye. Na iligtas ng Philippine Navy ang 26 na katao sa na pasahero ng lumubog na motor launch ML Bangsata malapit sa Taganak Island sa Tawi-Tawi kamakailan. Sa ulat ng Philippine Navy, unang namataan ng Singapore flagged tanker Ionia ang lumubog na bangka na agad iniulat sa mga otoridad. Dahil dito, mabilis na rumisponde ang Naval Monitoring Station, Taganak at Patrol Craft PC-390. Eksaktong alas 9:05 ng hapon o ng gabi ng 16 ng Marso nang marating ng mga rescuer ang pinangyarihan ng insidente kung saan natagpuan ang mga pasahero na nakakapit sa mga debris ng bangka. Sa loob ng isang oras, ligtas na nailipat sa barko ang 26 na biktima at nabigyan ng pagkain, damit at medikal na tulong. Dinala ang mga ito sa Taganak Pier at i-turn over sa Taganak Municipal Disaster Risk Reduction Management Office. Hinimok naman ng Philippine Navy ang publiko na mag-ingat sa paglalayag lalo na sa masamang panahon.
Sonshine News Blast.
Samantala, sasamahan ng Philippine Navy ang Department of Natural Resources o DENR sa pagtatayo ng karagdagang Marine Scientific Research Stations sa West Philippine Sea or WPS. Ito ay para matiyak ang seguridad, kaligtasan at proteksyon ng lahat ng ahensya ng gobyerno at mga civil society. Ang mga research station tungkol sa biodiversity conversion ay posibleng itatayo sa Recto Bank at Rizal Reef sa Abril. Posible ring magtatayo ang DENR ng Marine Scientific Research Station sa Pag-asa Island. Ang mga ito ay dagdag sa kasalukuyan at upcoming na research station sa Tubbataha Reef, Snake Island at sa Palawan at sa Verde Island Passage.
Sonshine News Blast.
Kaguluhan sa BARMM, posibleng lumawak ayon sa isang former National Security Advisor, si Almar Forsuelo sa detalye ng balita.
Marso 15, araw ng Sabado, isang detachment ng 6th Infantry Division ng Philippine Army sa Datu Saudi Ampatuan, Maguindanao del Sur ang hinagisan ng granada na nagresulta sa pagkasugat ng apat na sundalo. Ayon sa 6th ID, ang paghagis ng granada ay maaring ganti ng mga terorista dahil sa sunod-sunod na pagsuko ng ilang miyembro nito sa gobyerno, bitbit pa ang kanilang mga armas. Ngunit para sa dating kalihim ng National Security Council na si Norberto Gonzales, nagkakaroon umano ng instability sa mga lugar sa ilalim ng BARMM dahil hindi anya sinunod ng gobyerno ang mga nais ng Moro Islamic Liberation Front o MILF at Moro National Liberation Front o MNLF.
Nagkakaroon ng instability ulit sa Moro areas eh. Kasi nga, yung pagkakapalit sa BARMM, no? Hindi sinunod ng ating gobyerno yung rekomendasyon ng MILF. Hindi rin sinunod yung rekomendasyon ng MNLF. Kaya yung MNLF, MILF, pareho nagre-reklamo sa nangyaring pagbabago sa BARMM. No? Pagka ganyan, magsisimula ang mga maliliit na kaguluhan sa area.
Dahil dito, naniniwala si Gonzales na madaragdagan pa ang mga ganitong insidente sa BARMM sakaling hindi ito bigyan ng pansin ng kasalukuyang administrasyon.
Malamang madagdagan pa kasi talagang nagre-reklamo yung dalawang major rebel forces natin dati sa Mindanao, no? Hindi natin maintindihan bakit yung konsultasyon na ginawa nila, hindi nila sinunod yung resulta. Nag-appoint sila ng ibang mga tao.
Ngunit para naman sa Armed Forces of the Philippines, tuloy-tuloy ang kanilang ginagawang hakbang kaugnay sa peace process at naniniwala sila na pumapanig ang ating mga kababayang Muslim sa pagkamit ng kapayapaan sa kanilang lugar.
Tuloy-tuloy naman tayo dyan, ma'am, no? We have never let up. Ang nakita rin natin dyan with their pronouncement, maganda pong tignan natin yung the last part of that, no, yung kanilang nirelease po, that they're pro the peace process and they are still united towards pushing forward with the peace process.
Tungkol naman sa tanong kung mayroon bang paggalaw sa mga local terrorists sa bansa,
That will be for operational details, ma'am, that we will not disclose, but we will be acting on accordingly if need be.
patuloy pa ang ginagawang operasyon ng mga otoridad tungkol sa naturang insidente para mahuli ang mga responsable sa nasabing krimen. Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, Almar Forsuelo, SMNI News.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. International News Blast.
Inaresto ng mga otoridad ng Turkiye si Istanbul Mayor Ekrem Imamoglu nitong Miyerkules, March 19, 2025 dahil sa umano'y katiwalian at ugnayan sa isang teroristang grupo. Si Imamoglu ay tinuturing na matinding katunggali ni Pangulong Recep Tayyip Erdogan at inaasahang magiging pambato ng oposisyon sa nalalapit na halalan. Pinaniniwalaan ng mga kritiko na ang pag-aresto kay Imamoglu ay para tanggalin sa eksena ang isang malakas na kalaban ni Erdogan sa politika, lalo na matapos talunin ng alkalde ang partido ng Pangulo sa nakaraang halalan sa Istanbul. Kaugnay nito ay nagpatupad na ang pamahalaan ng pagbabawal sa mga protesta sa Istanbul hanggang Marso 23 habang ilang pangunahing kalsada at istasyon ng metro ay pansamantalang isinara. Hinarang din ang pag-access sa mga social media platform gaya ng X, YouTube, Instagram at TikTok sa nasabing bansa.
Sports, Sports News Blast.
Nananatili ang National University Bulldogs na walang talo sa UAAP Season 87 Baseball Tournament. Ito ay matapos na manaig kontra University of Santo Tomas Golden Sox sa score na 15-14 sa isang matinding laban sa Rizal Memorial Baseball Stadium. Bumida si Nigel Paul sa huling inning sa pamamagitan ng pag-draw ng walk at pagkuha ng second base bago si Kevin Maulit ay nagpakawala ng malalim na hit na nagbigay daan sa game-winning runs. Sa kabila ng matinding pagsusumikap ng UST, naselyuhan ni NU pitcher De Guzman ang panalo sa pamamagitan ng pag-strike out kina John Berolnilla at Prince Harry Geronimo sa ika-9 na innings. Ayon kay NU head coach Romal Landicho, pinaghahandaan nila ang laban dahil lumalakas ang kanilang mga katunggali. Tatangkain ng NU na ipagpatuloy ang winning streak laban sa Ateneo sa linggo habang susubukang makabangon ng UST kontra De La Salle sa kanilang maagang laro.
Showbiz News Blast.
Isa na namang malaking tagumpay ang natamo ni Gal Gadot matapos isagawa o igawad sa kanya ang sariling star sa Hollywood Walk of Fame nitong Martes, Marso 18. Kasama niya sa seremonya ang kanyang asawa na si Jaron Varsano at ang kanilang apat na anak.
Sa kanyang talumpati, pinuri niya ang kanyang pamilya sa patuloy na pagsuporta sa kanyang pangarap. Gayunpaman, hindi naging tahimik ang seremonya matapos itong guluhin ng mga protesta kaugnay ng suporta ni Gadot sa Israel sa gitna ng Israeli-Palestinian conflict. Nagkaroon ng sagupaan sa pagitan ng mga pro-Israel at pro-Palestinian demonstrators dahilan upang mamagitan ang mga pulis. Sa kabila nito, nanatiling kalmado ang aktresa at ipinagpatuloy ang programa. Dumating ang parangal ilang araw matapos ang Hollywood premiere ng pelikulang Snow White kung saan ginampanan ni Gal Gadot ang karakter na Evil Queen. Ang pelikula ay kasalukuyang ipinapalabas sa mga sinihan at sa Pilipinas at ipapalabas sa Estados Unidos sa Marso 21.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
Love is the greatest power here on earth today. Ang pag-ibig ang pinakamalakas na kapangyarihan sa mundo ngayon.
Sonshine News Blast.
At yan mga kapartners sa mga balitang dapat niyong malaman ngayong Miyerkules ng gabi, March 19, 2025. Maraming salamat sa ating mga kapartners na tumutok sa ating gabing balitaan. Sa ngalan ho ng buong pwersa ng DZAR 1026 SMNI Radio, ako ang inyong naging tagapagbalita. Ako si Vergil Barba. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal. Maraming salamat at magandang gabi.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng DZAR 1026 Sonshine Radio. Kapartner mo sa